Nakalimutan ni Mami!
Eh, kasi nga nagka-problema kami.
Bakit?
Ay talaga, dun sa mamaya.
Ay, yung plastic muna dyan.
Sa kubo kayo kakain.
Hi guys! Come on, pasok tayo sa bahay ng tita ko. Dali, daddy! Let's go! Thank you, Mika. Guys! We here the kubo of my tita.
Mamaya nagpipicture pa si ate.
Thank you. We ha, anong, anong tawag dito?
Pakbet.
Pakbet, tsaka pansit, tsaka lumpia.
Calamari.
Thank you, ate. Let's go, ate, kain na dali.
Isa pa.
Yes, of course. Mga family ko with daddy.
Ay, matamis ata ito.
Guys, dito kaming lahat with the family. Suman. Ay, ang lagkit pala nito. Ay, balik talaga.
Hindi kasi gano'n magbukas.
Yes, it's gonna be suman. Tikman natin. Wait lang. Ang lagkit.
Ah. Hindi ko nga may papunta tayo ng sa tayo kakap.
Wait lang. Okay na. <laughs> Ay,
Okay na.
House ng daddy ko sa Batangas, at San Juan, Batangas. So, medyo konting bonding po kami dito kasama ang aming family. So, ngayon, slide ko ipapakita sa inyo yung old house ng daddy ko. So, samahan niyo ako. Let's go! Let's go! So, ito yung salas nila. Ganda ng mga chair kasi yung chair is sinauna. Nireserve yan ng tita ko. And yung mga table, very nice. Ayan. If you go inside, mga friends ko, ayan. Diba? Ayan. Sa first room, tita, oh, ganda. Very classic lang kasi this is a old house na nire-preserve talaga. Isipin niyo itong cabinet, ang ganda, oh. Look, very old siya. So, ang ganda, diba? Gusto ko na mga ganitong bahay talaga. Next naman, si Kendra. Ayan. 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 Ito din ang dito. Okay. Then they have altar. Tapos samahan niyo ako sa labas. Labas tayo para makita niyo pa yung ibang mga iba sa labas. Guys, welcome back to our vlog. Hindi na ako nakatuloy sa loob kasi medyo mainit. Ito yung old house ng dad ko dito sa San Juan, Batangas. Napakainit, guys. Para siyang bahay ni Jose Rizal. Ayan. May kubo kami dun sa dulo kung saan dun nagkakaraoke, na kain ng lunch, or nagbabanding, nagmemeryenda. So, ito yung side ng bahay ni Lola or ng daddy ko. Ayan. So, ang ganda talaga kasi parang, alam mo yun, magandang i-preserve yung mga ganitong old house, makapagbakasyon, makapag-relax. At dahil bakasyon ako sa, ngayon, so sinishare ko sa inyo guys yung mga moments na ganito na talagang ang sarap balik-balikan. Pero ang daming sasakyan, hindi ko alam kung naririnig nyo ako, but yun, tour ko pa kayo sa ibang lugar. Ito ang mga kamag-anak kong kasama. Say hi, Tanya! Kendra, hi! Ayan. So, guys, bonding muna kami with the family. Balikan ko kayo later. Say hi to my vlog, anak. Hi! Ayan. Diploma. Hi guys, welcome back. Dito kami sa room. Kaya nga, sa room ni na daddy dito. Ayan. Ay, nakakatuwa kasi yung talagang preserve din kahit yung mga bintana. Ayan.
Hindi man ako masyado nakapag-vlog and on and all kasi syempre nasabi kami sa kwentuhan, kumustahan. And sobrang init talaga guys. Pero thank you talaga kay Tita Edith sa sobrang prepare ng food, lalo na yung suman dito sa, sa San Juan, sa Batangas. Sobrang nag-enjoy kami. Uh, may pupuntahan kami isang church para makapag-pray and makapag-wish. And hahanap kami yata yung isang sikat na sikat na halo-haloan dito. And saka kami uuwi uli ng Lucena. So samahan niyo pa kami sa konting uh, spread ng aming uh, pagbabakasyon dito sa Pilipinas. Hindi man ganun ka-flow kaganda yung pag-vlog ko, pero isinishare ko sa inyo yung mga happy moments na nangyayari sa akin kasama ang aking pamilya. So guys, balikan ko kayo later. Magpapahangin muna ako kasi sobrang init talaga. So see you guys later. Here another church. Okay. Guys, welcome back to our vlog. Andito naman tayo sa church dito sa San Juan, Batangas. Sa probinsya pa rin ng daddy ko. Ayan. So sabi nga, every time you go to a new church, magandang pumasok, magdasal, mag-wish, magpasalamat. So yun ang gagawin namin ngayon. Kasama ko pa rin ang aming buong pamilya. So let's go guys! Guys, ang ganda ng loob. Talagang ano siya, preserve siya. Uh, old church talaga siya. Ang dami ring magagandang santo. Ayan. And ang lalaki talaga nila. Ayan. Biggest ano. Ayan. So, pasyal kayo dito sa San Juan, Batangas. San, at ganda rin ng old church nila. Very solemn sila. Ayan. Guys, welcome back to our vlog. Andito na kami sa bahay at kumakain kami ng halo-halo at saka ano sa'yo? Mais con yelo. Yung kay ate din, oh. Ako lang mais con yelo. Ayan.